That when we talk about climate action and sustainable and responsible consumption, we leave no one behind.
Unang-una po, nagpapasalamat tayo sa mahal na Commissioner Albert de la Cruz ng Climate Change Commission sa kanya pong panawagan ng pagsasama-sama ng ating lahat ng mga kababayan para sa isang misyon. Ano po ang misyon na ito? Misyon na sana ay bigyan natin ng pansin. Sobrang pangit na po na nangyayari sa ating kapaligiran sa ngayon. Kung mapapansin po ninyo, sunod-sunod ang pagbaha. Ang rason bakit po tayo ngayon ay may mga task force ng climate change at the Climate Change Commission, dahil sila po ay mga boluntaryo na handang makiisa, makipagtulungan sa ating gobyerno. So sana po tayong lahat ay makiisa sa panawagan ng pagkakaisa na sana naman po mai-save natin ang ating inang kalikasan. Ang pagbabago po ay magmumula sa ating puso. Hindi po ito sa ipinag-uutos ng batas o sino man. Kung hindi, ang pagbabago ay kailangan po natin gawin magmula sa puso natin na kailangan tayo po ay magkaroon ng misyon na kailangan magtanim ng maraming puno para po ma-save natin ang problemang ating kinakaharap sa ating inang kalikasan. Muli po, panawagan ng pagkakaisa, pagbabago at pakikipagtulungan ng bawat Pilipino. Yun po ang kailangan ng ating Climate Change Commission Task Force. Ang aksyon magmumula sa iyo, sa puso mo, sa puso nating lahat. Tayo na at magkaisa sa pagbabago.
One, climate action now!